Hi! Magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Bale, andito ako ngayon sa bahay na pinapagawa. Andito ako sa third floor. Kasi ang sarap ng hangin dito, mahangin dito. Umulan kanina, kaya basa dito. Basa yung ano ka na to, sahig dito sa terrace. Hindi pa talaga tapos tong terrace na to. Ay, yung third floor hindi pa tapos at saka yung kalahati ng second floor. Unti-unti lang natin gawin para hindi masyado stress. Kailangan lahat ng bagay nakaplano kasi ang pera natin hinahati-hati. Pero pag nakita mo yung kinalabasan ng pinapagawa mo, sulit na sulit yung pagod, yung hirap, yung sakripisyo, sulit na sulit. Kaya pag meron kang pinapangarap, meron kang gustong makuha, kailangan pagsikapan mo yan na kunin, na gawin, magsikap ka at saka sakripisyo para makuha mo yung hinahangad mo, yung mga plano mo. Hindi mo naman yan makukuha na plano mo pag hindi mo gawin. Hindi yung puro lang tayo salita. Ang ganda talaga ng ano dito, ng view, lalo na pagkahapon, mahangin dito. Maganda tambayan dito pag dito na nakatira. Yan, kung nakikita nyo, oh, 'di ba? Makikita mo yung kabundukan, Bulacan yan. Ayan ang Bulacan. Makikita mo talaga yung kabundukan. Kaya pagkahapon ang sarap dito magtambay-tambay. Kaso di pa nga dito, ayan oh, di pa ayos dito, di pa talaga ayos ang ating third floor. <clears throat> Ito yung terrace natin, hindi pa napinis, tsaka hindi pa natatiles. Wala pang finishing dito talaga sa third floor. Inuunti-unti lang namin. Ang target talaga namin na tapos nitong bahay na to, itong 2024. Lahat ng bagay nakaplano para sa amin. Hindi namin pinupush yung sarili namin na matapos kaagad. Kailangan nakaplano. Huwag natin ikumpara yung sarili natin sa iba na bakit yung si ganito natapos kaagad. Kasi iba yung buhay nila at iba yung buhay natin. May sari-sarili tayong buhay, may sari-sarili tayong mga ano yun, yung patakaran. Hindi tayo pareha sa kanila na mapera sila, ganun. Pero pag inunti-unti mo yung pinapangarap mong bahay, matatapos din yan. Katulad nito, napakasaya ko. Diba? Ito yung third floor nito eh. Malaki ito. Tapos pagbungad mo dyan, no, ayan na yung bintana. Pagkagising sa umaga, yan ang makikita mo. Yung sikat ng araw, kasi yung sikat ng araw papunta dito. Nakaharap dito.
Ayan yung ilalagay na lang dyan yung barandilyas. Aanuhan siya. Ipipinis muna yung ating, ano bang tawag nito? Poste. Tapos syempre ito gusto ko yung may design na tiles dito sa terrace. At ngayon, andito na tayo sa bahay. Nagluto ako ng gulay. Ito kasi meron natira kaming yung baboy na niluto ko nung nakaraang araw. Hindi na siya makakain kaya nilagyan ko na lang siya ng gulay kasi meron naman kaming sitaw, kalabasa at saka talong sa ref. Bumili na lang ako ng ampalaya para ihalo. Wala itong okra. Eto, paluto na to. Tatakpan ko na lang siya. Tapos yung init na lang niya ang medyo magpapaluto sa kanya. Huwag masyadong lata. Kasi masarap nito yung sitaw, yung medyo malutong-lutong pa. Tama na rin yung timpla nito. Ayan, ganyan lang siya, mag-green. Ang kapares nito ay isda. Pag meron tayong gulay, kailangan meron din isda para masarap ang kain. Pero minsan pag tinatamad ako, pag gulay, gulay lang. Pag may isda talaga, kailangan may gulay para medyo healthy ang ating pagkain. At ito yung kapares nito, pritong tilapia. Ayan. Ito na yung ating gulay. Nilagay ko na siya sa mangkok para mahugasan yung pinaglutuan niya, walang maraming kalat. At ito yung ating pritong tilapia. Tapos, meron kaming natirang bahaw. Sasangagin ko to para hindi sayang. Hindi ko na sinama sa sinaing. Minsan kasi iniibabaw namin sa sinaing. Nakakapanghinayang kasi maraming bahaw. Kailangan natin sangagin. Mas kumakain kasi sila, yung mga anak ko, ng sinangag kumpara yung ipapatong ko yung kanin sa sinaing. Ito, luto na yung ating sinangag. Ayan, kakain na ako. Di ako kumuha ng tilapia. Puro gulay sa akin. Meron tayong gulay na pakbet at saka yung kagabi na may curry at saka repolyo. At ito, nagbabantay na ako sa computer shop. Maraming naglalaro ngayon ng mga bata. Ayan po, maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga nanonood ng video ko at saka mga nag-subscribe.